Ang Department of Agriculture mayroon daw pong nakahanda na ipamahaging ₱255 million na halaga ng mga agri-fisheries products para po yan sa mga naapektuhang magsasaka at mangingisda. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Bea Piniza.
Bombo Victor, Bombo Ever, naghanda na ang Department of Agriculture ng mga intervention sa tulong para sa mga lubhang naapektuhan ng Bagyong Tino. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., sa ngayon mayroong 255 million na halaga ng mga agricultural inputs na siyang ipapamahagi sa mga apektadong magsasaka at mangingisda sa sektor. Sa ngayon kasi nakikita na pinakanapinsala at nakatanggap ng danyos ang mga mangingisda sa naging epekto sa mga naging apektadong rehiyon dahil na rin sa naging malawakang pagbaha. Maliban dito ay inatasan na rin ng kalihim ang iba pang unit ng ahensya gaya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na magbigay ng tulong sa mga mangingisda na ayusin muli ang kani-kanilang mga bangka gamit na rin ang iba pang BFAR vessels. Isa pang inihahandang intervention ng departamento ang pagtatatag ng price freeze para anya hindi maapektuhan ang presyo ng bilihin at mga consumer, habang mayroon ding survival and recovery loans na maaaring magamit ng mga magsasaka at mangingisda bilang panimulang pondo sa kanilang mga naantalang hanapbuhay. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga pahayag ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
Ang most affected sa atin dito will be the fishermen, ano, fisher folks. So we are also ready to deploy yung mga Bureau of Fisheries vessels to assist them and rebuild their vessels and yung kanilang mga fishing, bigay ng fishing gears, mga payaw, mga kung ano-ano pang mga kailangan natin bigay. Then, of course, we're monitoring prices in those regions that are affected, no? Kung kailangan natin mag-price freeze para hindi maapektuhan ng consumer, we will do this. We have allocated funds for the crop insurance din para mabigyan ng crop insurance yung mga tao doon sa affected areas na tinamaan. Of course, meron din tayong 255 million worth of agricultural inputs, no? Like rice, corn, vegetable seeds, fingerlings, and others. Then may survival and recovery loan program tayo that each applicant through ACPC pwedeng makakuha sila ng 25,000 pesos.
Samantala, Bombo Victor, batay naman sa inisyal na report ng departamento, 90% harvested na ang mga palay, dahilan para hindi gaano makaramdam ng malalang pinsala para naman sa mga rice farmers. Sa kabilang banda naman, pinakamalaking natamaan ng high-value crops, maging ang sugar sector, dahil na rin sa mga naging matinding pagbaha. Ani Tiu Laurel, wala na dapat ikabahala ang mga magsasaka dahil nakapreposition na ang mga kailangan nilang mga pananim gaya ng rice and corn na high-value crop seeds at maging iba pang mga gamit para sa fisheries sector. Kaugnay, pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
But initial reports dictate ang sugar, ang rice natin, wala masyadong tinamaan dahil halos lahat na-harvest na. Ang sugar may tama ng konti due to flooding and it's very unusual nga na may naging flooded areas dun sa Negros, no? Mas malaki yung tama sa high value crops in isolated places, but basically, ang reaction naman natin is we have positioned already in advance rice and corn high value crop seeds, no? Biologics, livestock, poultry, and mga gamit for fishery.
Matapos nga ang naging mga updates na ito ng kalihim sa mga naging epekto ng Bagyong Tino, ay tiniyak naman nito na pinaghahandaan na rin nila ang mga posibleng epekto ng susunod na bagyo na tatama sa bansa. Batay anya sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dapat na maging handa at magtalaga kaagad ang ahensya para maiwasan ang mga malalalim na pinsala o mga pinsala ng naturang sama ng panahon dito nga sa ating bansa. Kaugnay, pakinggan natin muli ang tinig ni Secretary Francisco Tiu Laurel Jr.
And of course, among others, nakatutok ho tayo at inaabangan din natin yung possible effect nung susunod na bagyo. And ang utos ho ni Pangulo ay deploy ahead at para nakahanda tayo for expect the worst but act immediately. Yan lang ho. Thank you very much.
Kaugnay naman nito, no, nagkaroon naman ng pagpupulong ang Department of Agriculture. Kasama na ang Department of Agrarian Reform at iba pang mga lokal na pamahalaan kaugnay at ang maging mga kaugnay na ahensya nito para naman sa paghahanda sa full implementation ng Sagip Saka Act na siyang panukalang inendorso ni Senator Francis Kiko Pangilinan. Layo naman nito na hayaang makabili ang pamahalaan, maging ang mga lokal na pamahalaan ng palay, direkta nga dito sa mga magsasaka natin sa hindi palugi na presyo bilang tulong na rin sa mga naghahanapbuhay ng mga lokal na magsasaka. Alinsunod nga dito sa ilalim ng Executive Order 100 at 101, mabibili sa halagang 17 pesos hanggang 23 pesos ang mga palay na nabasa pa o yung mga fresh palay, habang 23 pesos hanggang 30 pesos naman ang para sa bentahan ng mga dry palay. Inaasahan naman ang full implementation nga nitong panukala sa pagitan ng Pebrero hanggang Marso sa susunod na taon. Yan muna mga updates mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.